Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Si Pilandok ang Bantay ng Kalikasan na muling isinalaysay ni Virgilio S. Almario at iginuhit ni Kora Dandan-Albano. Makinig na mabuti. Galit na galit si Datu Usman. Nagsumbong kasi ang kaniyang mga alagad na nakatira daw ngayon si Pilandok sa gubat at binabawal ang sinuman sa pagputol ng mga punong kahoy kapag wala siyang pahintulot. Ano siya? Sigaw ni Datu Usman. Sino ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihan para maging bantay gubat? Inutusan noon din si Sabandar, ang matapang at mabagsik na si Sabandar, para hulihin si Pilandok. Nakarating kay Pilandok ang utos ni Datu Usman kay Sabandar. Mabilis siyang nag-isip. Tinakpan niya ng panyo ang kaliwang mata, saka naupo sa lilim ng sanga na may natutulog na malaking sawa. At dumating ang mandirigma ng dato. Pagkakita kay Pilandok, ay agad na nagtanong, "Ikaw ba si Pilandok?" "Opo," mahinahong sagot ni Pilandok. "Ngunit marami po kaming Pilandok dito. Ako po si Pilandok na bulag ang isang mata. Baka ang hinahanap ninyo ay dalawa ang mata." Kung ganun, asik ni Sabandar, bakit ka nakaupo sa lilim na ito? "Bantay po kasi ako," sagot ni Pilandok, "ng maharlikang sinturon." At itinuro ang natutulog na sawa sa itaas. "Magagalit ang sultan ng gubat kapag iniwan ko ang maharlikang sinturon." Kumislap ang mata ni Sabandar pagtingin sa sawang nakapulupot sa sanga. "Akin na ngayon ang maharlikang sinturon," nasasakim na wika niya at kinuha ang sawa para isuot sa kaniyang baywang. "Huwag po! Huwag po!" tutol ni Pilandok. "Papatayin po ako ng sultan ng gubat kapag nawala ang maharlikang sinturon." Ngunit tumawa lamang si Sabandar sa pagmamakaawa kunwa ni Pilandok. Maya-maya, biglang nagising ang sawa at nilingkis ang mandirigma. Nadurog ang buto ni Sabandar sa lingkis ng maharlikang sinturon. Lalong napoot si Datu Usman. "Magsama ka ng mga kawal!" utos ng dato sa magilas na si Sumuson. "Patayin ninyo ang bantay gubat!"
Dinatnan nina Sumuson si Pilandok sa ilalim ng isang punong kahoy. Muli, ipinagkaila ni Pilandok na siya ang Pilandok na kaaway ng datu. Bakit ka narito? Usisa ni Sumuson. Bantay kasi ako, sagot ni Pilandok, ng maharlikang gong ng sultan ng gubat. At itinuro ang malaking pukyutan. Ano ang maharlikang gong? Sabik na tanong ng magilas na si Sumuson. Pag pinalo ito, paliwanag ni Pilandok, lalabas ang mga magandang alipin at ibibigay sa iyo ang lahat ng gusto mo. Ha? Nanlaki ang mga mata ni Sumuson at inagaw kay Pilandok ang pamalo ng gong. Naku, wag po! Samo ni Pilandok. Magagalit po ang sultan ng gubat. Papatayin po ako pag may gumamit ng kaniyang maharlikang gong. Eh, bakit ka pahuhuli sa kanya? Payo ni Sumuson. Magtago ka! Ngunit ayaw pa rin pumayag ni Pilandok. Hindi niya binitawan ang pamalo ng gong. O sige. Sa wakas, alok ni Sumuson. Narito ang sansupot ng salapi, kapalit ng pamalo ng maharlikang gong. Noon lamang pumayag si Pilandok at dali-daling tumakbo paalis. Agad pinalo ni Sumuson ang gong. Tulad ng dapat asahan, nabiyak ang malaking pukyutan at naglabasan ang 1,000 galit na pukyot. Namaga ang katawan nina Sumuson sa masasakit na kagat ng 1,000 pukyot.